Basahin natin sa Juan chapter nine, twenty-one up to forty-one. Datapwat kung paano siya ay nakakakita ngayon ay hindi namin nalalaman, o kung sino ang nagpadilat ng kanyang mga mata ay hindi namin nalalaman. Tanungin siya, siya may gulang na, siya ay magsasalita para sa sarili niya. Ang mga bagay na ito sinabi ng kanyang pagkamagulang sapagkat nagatatakot sa pagkahudyo, sapagkat pinagkaisahan ng mga Hudyo na kung ang sinumang tao ipahayag siya na siya ang Kristo, ay palayasin siya sa sinagoga. Kaya't sinabi ng kanyang mga magulang, siya may gulang na, tanungin siya, dahil dito tinawag nila bilang ikalawa ang taong naging bulag. At sinabi sa kanya, luwalhatiin mo ang Diyos, nalalaman naming makasalanan ang taong ito. Sumagot nga siya, kung siya ay makasalanan ay hindi ko nalalaman isang bagay ang nalalaman ko, na bagaman ako'y naging bulag, ngayon nakakakita ako. Sinabi nga nila sa kanya, ano ang ginawa niya sa iyo? Paano ang pagkapadilat niya sa iyong mga mata? Sinagot niya sila, kasasabi ko lamang sa inyo at hindi ninyo pinakinggan. Bakit ibig ninyong marinig ulit? Ibig baga naman ninyong kayo'y maging mga alagad niya? At siya ay kanilang pinalipusta at sinabi, ikaw ang alagad niya, datapwat kami, mga alagad ni Moises. Nalalaman naming nagsalita ang Diyos kay Moises, datapwat tungkol sa taong ito ay hindi namin nalalaman kung taga saan siya. Sumagot ang tao at sa kanila'y sinabi, narito nga ang kagilagilalas na hindi ninyo nalalaman kung siya'y taga saan, at gayon may pinadilat niya ang aking mga mata. Nalalaman naming hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan, datapwat kung ang sinumang tao maging mananamba sa Diyos at ginagawa ang kanyang kalooban, siya'y pinakikinggan niya. Buhat ng lalangin ang sanglibutan ay hindi narinig kailanman na napadilat ng sinuman ang mga mata ng isang tao ipinanganak ng bulag. Kung ang taong ito'y hindi galing sa Diyos, ay hindi makagagawa ng anuman. Sila'y nagsisagot at sa kanya sinabi, ipinanganak kang lubos sa mga kasalanan at ikaw baga ang nagtuturo sa amin, at siya'y pinalayas nila. Nabalitaan ni Jesus na siya'y pinalayas nila at pagkasumpong sa kanya ay sinabi niya, sumasampalataya ka baga sa anak ng Diyos? Sumagot siya at sinabi, at sino baga siya, Panginoon, upang ako'y sumasampalataya sa kanya?
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Siya'y nakita mo na, at siya nga nakikipagsalitaan sa iyo." At sinabi niya, "Panginoon, sumasampalataya ako." At siya'y sinamba niya. At sinabi ni Jesus, sa paghatol ay naparito ako sa sanglibutang ito upang ang mga hindi nakakakita ay makakakita, at upang ang mga nakakakita ay maging mga bulag. Yaong mga Parisiyo na kasama niya ay nangaka, nangakarinig ng mga bagay na ito. At sinabi sa kanya, "Kami baga naman ay mga bulag din?" At sa kanila sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mga bulag, ay hindi kayo magkakaroon ng kasalanan. Datapwat ngayon sinasabi ninyo, kami nangakakita, nananatili ang inyong kasalanan." Amen.